So magandang umaga mga sangkay. May nakita ko dito ng ano, laping kung tawagin dito sa Samar. Ito, papakita ko. Ayan mga kasangkayan. Nandito sa siya ano, sa punso. Ito. Dito siya ano tumubo. Kung taga probinsya ka, alam mo to kung anong ano to. Di ko alam kung anong Tagalog nito mga sangkay. Paki-comment nga kung anong Tagalog nito. Kung dito sa Samar, laping. Ewan ko lang kung ano to sa Tagalog. Ito pa oh mga sangkay, may tumutubo pa oh. Maliit pa. Pero ito, ito nang nauna oh. Malaki na. Masarap to mga sangkay. Lalo na kapag hinahalo sa gulay, ginisa. Ito merong ano, may may kumuha na. Ito. May pinutulan na mga sangkay. So pagdaan ko kanina may nakita ko. Ito. Malapad na. Pwede na to. <laughs> Pang-ulam. So kung anong kung anong Tagalog nito mga sangkay, paki-comment nga. Di ko kasi alam kung anong Tagalog nito. Kung dito sa Samar, laping. Laping. Ito na, kukunin na natin. Charan! Laping. Tapos ito yung maliit. Oh. Tanggalin natin yung ano. Maliit pa. Siguro bukas ano na to. Lalaki na to bukas. At saka ito may bakas pa ditong tinanggalan, no. <laughs> Laping. So yun mga sangkay, ito. Ito na. Isa lang. Comment lang kung kumakain ganito.